I love you. Ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap ko sa makakasama mo. Ako'y iyong iyo. Wala nang papalit. Mananatili ka. kendeng kendeng this kendeng kendeng paborito ng buong mundo kendeng kendeng pampahaba ng buhay nyo kendeng kendeng ipakita sa mundo Makayang kaya mo kendeng kendeng na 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 kendeng kendeng na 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 kendeng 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 na tapos ako

Big time.